Nay!
Hmm.
Kabili na kami.
Yan, yung vitamins.
Oo. Sabi nga po ni Doc, mas maganda nga daw po ito makakatulong para maging maliksi siya tsaka malakas.
O, tsaka di ba yan yung ginagamit natin kay Baby Kyla nun?
Mm-mm.
Effective talaga yan.
<laughs>
Ay, Nay, si Baby Samantha po, nasaan?
Ay, naku, kanina. Iniwan ko natutulog eh, kaya naglaro muna ako.
<laughs>
Sandali. Ay, naku naman pala.
Ayun.
Gising naman yung baby niya. Kamusta? Oh, mainit ka. Teka nga. Teka, teka nga. Teka nga yan. Emma, tignan mo nga, ba't parang mainit siya?
Nay? Oh.
Ay. Oh.
Ay, oo nga, mataas. Mainit, mainit.
Wala ba siya ko dyan?
Halika, halika, tara, tara. Sa center.
Ito, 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 ito.
Nay, pa pabalot na lang, Nay. Oh, so, sandali lang, baby.
Ah, hindi na, hindi na. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Takbo na.
Halika, halika.
Sige, Nay, ha?
Do you feel anything, anak?
Mommy, what's happening?
Let me try this.
Mommy.
Hyperactive yung mga reflexes mo. And this indicates na maaaring meron kang injury or damage sa spinal cord mo. Kaya nawala ang muscle function ng legs mo.
Mommy, ano pong kailangan natin gawin? Like procedures, ganun po. Ano pong mga kailangan natin gawin?
I think we need to put you in a wheelchair.
Doc? Doc, tulungan niyo po kami. Nilalagnat po yung anak ko.
Taas nga po ang temperature niya. Kailan pa po siya nilalagnat?
Dok, kaninang umaga hindi naman po siya mainit eh. Ngayon bigla na lang po. Bigla na lang po siyang uminit.
Dok, ano po kaya nangyari sa bata?
Susuriin pa po namin para malaman natin kung anong gamot ang pwedeng ibigay sa bata. Hindi po kasi tayo pwede magbigay ng kung ano-anong gamot sa bata.
Mami, ayoko. Mami, bakit po ba kasi ako na-paralyze?
Alam mo, anak, hindi ko rin alam, but it looks like nag-act out na naman ang condition mo. You're getting worse. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh, na clearly hindi ka pa talaga magaling. At buti na lang, nangyari to na nandito ako. Paano kung sa labas na nangyari? Sino mag-aasikaso sa'yo? Anak, napakaswerte mo na nandito ako.
Mami, makakalakad pa po kaya ako?
Mookie, anak, I don't know. I don't know. But if I were you, don't get your hopes up. Dahil malaki ang pagkakataon na maaaring hindi ka na makalakad ulit.
Po.
Magpahinga ka na lang today, okay?
Mami.
Halika. Flor, tulungan mo ako. Dalhin natin siya sa kama. Sige po.
Mami, what's happening? Mami.
It's okay, anak, ha? It's okay.
Mami, paano po yung enrollment ko?
Enrollment? Mookie, anak. Look at you. Hindi ka nga makalakad. Clearly, you're not yet ready to go to school on your own. Kaya dito ka lang sa bahay. Okay?